Nasa baka mag-inig na sa kundi
Babad-babad na, maagi na iyo.
Ano ba ya?
Babad-babad, babad na.
Wala man.
Abad ko sira, arabo na kita.
Maparigis pa garo.
Dai naman. Ah. Diyan na. O ba, malik na. Ladi mo siya malilipot dito. Imbang ang tubig.
Paghawa.
Ay, badro sa sambado, bulo. Ayong lasay. Mainit ang tubig dyan.
<laughs>
Mainit. Surprise lang ko. Ano na dyan? Dagali ka na. Sa nanay. Ay, buo na. Pati na yun.
Ano?
Ha?
Ayo.
Ligo na yun na, ligo na.
Di pa ako maligo.
Ano?
Oh, video, video daw. Oh, video, video. Ay, tingin. Ilangoy, langoy. Iya, magina biya. Kari ko.
Abo.
Niya. Ano pa? Abo magpasok.
<laughs>
Dai, di mabalik na dai. Kita haw.
Nagsasandcastle kaya kami. <clears throat>
Pagpaso kami, may tugtog. Pagpaso ba kami, may tugtog?
Iyo. Isipin mo na yung ma- ano ka, isip-isip.
Ay, wala ka pera dyan ah. Wala.
Mga pera ka na sa may ano mo na eh. Makang kwarta dyan, makang ma- ano dyan, manda. Mm-mm, tahaw. Hindi ka maghiling sa tubig.
Di ka maghiling na sa tubig.
Yan. Oh, di ka maghiling dyan, tayo dyan talaga, mapalinga. Malaki ng payo ko. Ano na? Kaya na? Ano na na na?
Habo mo, Nay?
Sabi mo na. Ano, ano na yun na?
Lola ko.
Inarapang sa mga ano-ano.
Ay, Del.
Oo na.
Hmm. Video man to, mana video.
Nilalangoy na. To.
Jessie, Aina, Francis.
Oh, gwapo baga.
Ang dami naman.
Baho. Okay.
Meron na tapos na tayo.
Sige, kaya ini. Inom ko muna.
Ayo.
Okay, oh.
Yeah.
Hindi ko sa kawa.
Oh, sorry oh. Alam. Kuya Noy. Si tatay na, lula.
Ano? Oo, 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 oo.
Oh.
Nalula ito si tatay.
Ano ba?
Oh.
Leman?
Ano iyo?
Eh, eh, iba-iba sa ano.
Eh, nalula an.
Dad, oh, ano ito, ito?
Oh, ano be? Si Tatay Noy. Ay, naman. Deman Danoy.
Maliit ba baga?
Ma malula ka, tay. Malula ka.
Swimming, swimming si tatay. Hmm. Kaya? Ay, iyo.
La. La.
Okay na?
La, daw, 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 la.
Kaya, wala na, hilo-hilo lang. <laughs> Nahilo-hilo. Uy, be ha, ang hugot ka ka, ano?
Wala sa.
Diyan ka lang. Dahil ka dyan. Sa mabaybay dyan, hindi ka lang.
Hmm.
Oh, wala.
Swimming, swimming. Swimming, swimming. Atulayan. Mayon. Daho, taho. Mm, swimming na.
Hmm.
Taba ka, ang abot na tumasabi to. Video man to. <laughs>
Mani.
Hmm. Kaya na po.
Ay na.